Maayong adlaw sa tanan, labi na sa akong mga pamilya nga magtan-aw ani nga video. Yung continuation sa birthday ni Papa, matagal na upload kasi naabutan tayo ng katamaran sa pag-edit. Ito lang naman yung simple na palaro para sa mga kapatid ni Papa, ang tiya at tiyo ko. Konti lang naman yung premyo dito, yung hula lang ng pangalan ng mga prutas, simpleng prutas, at kada pangalan ng prutas nandoon sa listahan ay may katumbas na amount. Yung pinaka-jackpot dito ay isang sakong ivory. Pero kung akala nyo na 50 kilos yun, hindi po. 5 kilos lang muna kasi ang ating mga sponsors ay hindi pa ganoon karami ang pera. <laughs> Pero kahit ganyan yung pre-price namin ay ang ganda ng mga tawanan ng aking mga tiyo at tiya. Madidinig naman dito sa video yung ingay ng mga tawa nila. At ang nakakapag-happy din kahit ganun din yung price namin, yung jackpot na rice, ay iba yung saya ng tiyo ko na nakuha niya yon. Kada pangalan ng prutas ay may kasabay na o nakasulat na price nito. Yung pinakababa ay 20, may 50 at 100. Yung pinaka-jackpot, iyon yung 5 kilos na bigas. At dahil happy ang papa namin na yung birthday celebrant at yung mga kapatid niya, happy na rin kaming mga anak na nakapaligid sa kanya. At least man lang kami ay kumpleto kahit yung sila si Papa ay may nawala ng isa. At isa lang yung wish naming magkakapatid na bigyan pa ng mahaba-habang buhay si Papa na kasama namin. Kahit may hika na yan at may high blood, pero iniinom talaga niya yung maintenance na gamot niya na niresita ng doktor. Kaya kami ay hindi talaga tatamarin na bumili ng kanyang mga maintenance na gamot kasi si Papa ay iniinom naman niya talaga at awa ng Diyos ay nasa normal yung blood pressure niya sa ngayon. Ang sarap lang ng feeling na ngayon ay makapag-birthday party na kami sa aming ama kasi dati-rati ay pandesal at isang litrong soft drinks lang. Birthday na namin yon. <laughs> Ganon kahirap noon. Naalala ko pa na first naming magkapatid na may cake is yung bunso naming lalaki na bumili si mama ng cake kasi may nag-bake na sa malapit namin, yung sa may kabilang barangay, at medyo mura-mura. So kami ni mama yung kumuha ng cake doon at doon talaga kami dumaan sa may <laughs> damuhan, guys, kasi sabi ni mama nahihiya siya pag nakita ng mga pinsan namin at hindi siya makapagbigay kasi maliit lang talaga siya kung Yung sakto lang sa aming limang magkakapatid. At doon talaga kami sa taas ng bahay naghihiwa ng cake at hindi talaga kami nag-ingay ng kumanta ng birthday song kasi nga nahihiya si mama na hindi siya makapagbigay sa mga pamangkin niya. So yun yung pinaka first na cake sa aming magkakapatid na nag-birthday kasi may pinagkikitaan na si mama noon yung woodcraft. Dakilang mangingisda yung ama namin at saktong-sakto lang para sa amin yung kita niya. Kaya pag ganyang mga may selebrasyon is okay na para sa amin kung may soft drinks at tinapay. Yun. At sayang naman na kung kailan medyo kaya-kaya na naming mag-celebrate na kahit ganito kasimpleng birthday ay siya na rin hindi namin maipaparanas namin kay mama kasi maaga po siyang pumanaw. Kaya dito na lang kami babawi ni Papa. Ang saya lang ng okasyon kahit sa napakasikip na venue kasi malaking pamilya talaga kami guys. Pero kahit masikip, at least masaya ang lahat. Nagpapasalamat ako sa aking mga kapatid at sa kani-kanilang mga other half na naging successful ang event na ito kasi dahil sa kanilang mga suporta. Yon para sa aming papa. At nagpapasalamat din kami sa mga nag-attend na mga relatives, mga tiyo, tiya at mga pinsan na andito sa gabing ito nakipag-enjoy sa amin. Kahit man lang sa ganitong okasyon ay nagkatapok-tapok kami <laughs> guys. Ano ba yun? Yung nagkatipon-tipon na kami na masaya ang lahat. At umuwi na may ngiti sa labi kasi may papremyo na at busog pa. Maraming salamat din sa Panginoon sa mga blessings na ibinigay niya sa aming magkakapatid at blessings sa magandang pangangatawan o kalusugan sa aming papa na makasama pa namin siya na maging successful din itong gabing ito.
Balik ka na.
Ah, okay,
Para load gig. Palago, load gig.
Nakalibo, 200 o 500. Sini-sini. Oh, okay. Tana, tana kay. Oh, na. Din kay paglo. Tana kay kawan ninyo ha. Kay mo ninyo. Paminon sa kuno na kono.
Oy, bahangin ay!
Ha?
Bahangin sa!
Apangin, yak amin.
Oy, dili ba naman nagwa pa tayo ha? Happy birthday to you. Happy birthday, Meme. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Meme. Oh, happy happy 70. Happy 70. Oh. Paingon ko galing kapsul mo kayo. Oh, blow. Wait.
Jeste! Jeste!
Teste.
Buhi na.
Oh, inom sa ng kapsul. Napay mga tablita sa imna na.
Kami itong na.
Kapsul na.
Drawing naman na.
Oh, sige, blow na. Blow.
Blow. Blow by blow.
Ayo pa ba? Blow me.
Excuse me.
Hey, happy birthday.
So na, ito nag-birthday sa Mimi dira. Kaya na ano ko ni Mimi.
Gusto?
Ito sa cake mo dira.
Birthday.
Kakil, kil.